Hello, what's up po mga kabakyard? Welcome back po dito sa ating YouTube channel, ang One Backyard.
Like a Hellcat.
So mga kabakyard, kamusta po kayo dyan sa inyong-inyong tahanan? So sa mga solid nating subscribers at saka sa mga silent viewers po natin, kamusta kamusta po kayo dyan mga kabakyard? Pasensya na po at ngayon lang po ulit tayo makakapag-vlog dahil uh, alam nyo na, syempre uh, busy din naman talaga sa personal life tsaka dun sa syempre sa pang-araw-araw na kabuhayan natin. So for today's vlog mga kabakyard, ah, may share lang po ako sa inyo na isang magandang tips na naman po about po dun sa ating, syempre sa mga alaga po natin, yung mga uh, mga tumatamil po sa pagkain mga kabakyard. So paano ko ba sinolusyonan yung ganun mga kabakyard? At pasisilip ko na rin po lahat sa inyo ang ating mga alaga at ang ating mga early bird, local, at saka syempre yung mga sumunod pa doon mga national po natin at mga ah, wala nang band yung ano natin mga kabakyard, yung late born eh. So ano pa hinihintay nyo mga kabakyard? Silipin muna natin sila bago po tayo magkwentuhan.
I wanna know whoever told you I was letting go. The only joy that I have ever known. Further lying, just look around, and all of the people that we used to know, just giving up, they wanna let it go. We're still trying. So you should know this love we share was never made to die. Yeah, we're on this one-way street, just you and I, just you and I. I'm never gonna say goodbye, 'cause I never wanna see you cry. I just wanted you, my love will remain, and I swear it all over again. And I, I'm never gonna treat you bad, 'cause I never wanna see you sad. I just wanna share your joy and your pain, and I swear it all over again.
<laughs>
Just you and I. I'm never gonna say goodbye. 'Cause I never wanna see you cry. I swore to you my love will remain. Swear it all over again.
Sophia Punya Beat.
Just you and I. I'm never gonna say goodbye. 'Cause I never wanna see you cry. I swore to you my love will remain. And I swear it all over again. And I, I'm never gonna treat you bad. 'Cause I never wanna see you sad. I just wanna share your joy and your pain. Swear it all over again.
Yun mga kabakyard, napasilip ko na sa inyo ng mabilisan yung ating mga uh, warriors dito mga kabakyard. So matitikas na talaga mga kabakyard yung mga early birds po natin. May mga nag-message na nga din po na bibisitahin na nila yung ating mga yung manukan. So kahit hindi naman po sila uh, lahat makuha, okay lang mga kabakyard. Keep ko yan, sa akin lahat yan mga kabakyard. Isasali natin lahat yan sa, sa competition para malaman natin kung sino yung magiging future brood stag po natin dun sa mga matitira. So dun sa mga ano naman, dun sa mga makukuha naman, eh ano, for sure talagang magiging maayos talaga, magiging maganda performance talaga niya mga yan. Kasi ang gaganda ng katawan niyan mga kabakyard. Tsaka yung iba talaga pinungusan ko na, tinanggalan ko na ng mga tenga pati, lambi. Yan. So alam niyo naman mga kabakyard, ang itsura ng ating mga, mga manok pagka hindi sila pang release, pag hindi pang out. So may mga tira po talaga yan, especially do sa, sa comb nila, sa palong, talagang tinitirhan ko po talaga ng kaunti yan. So ayun mga kabakyard, ah. Ngayon, share ko po sa inyo kung ano po yung uh, sinasabi ko sa inyong paraan, yung naging paraan ko para bumalik yung gana, yung appetite po ng ating stag mga kabakyard. Kasi meron, nagkaroon ako rito ng case, baka mga one month ago na, yung stag talaga natin na local, early bird local, eh hindi po talaga siya kumakain ng halos two to three days, two to three days mga kabakyard. Talagang babagsak katawan nun mga kabakyard eh. So ano po, uh, ang ginawa ko mga kabakyard, pinakain ko po ng dog food mga kabakyard. So dog food lang po mga kabakyard. So hindi natin siya ano, mabababad din. Ah, hindi rin natin siya mapapakain dahil kahit ibabad natin yun, hindi yun tutukain ng, ng ating stag. So ang ginawa ko mga kabakyard, nirekta ko, sinubo ko po talaga sa ano, sa sa kanila. Dalawa silang stag na nagkaganon eh. Ang nangyari, kasi ang benefits po ng ano, ng ang tawag dito, benefits po ng dog food is high in protein mga kabakyard. So yun yung is most especially kailangan kailangan ng katawan ng ating manok mga kabakyard, lalo na stag, yung protein po. So two, two days lang mga kabakyard, two days ko lang pong ginanon sa magat hapon. Mga twenty pieces lang po ng dog food. Uh, nagkaroon po siya ng nagkaroon po siya ng ano ang tawag dito, ng development after two days. So tumikim na po ng patoka. So sabi ko, maganda po pala yung ano, yung dog food, nakatulong po ng maganda dun sa atin, ating stag, para po bumalik yung appetite po niya. Ang ginawa ko mga kabakyard, tinuloy ko hanggang mga, kahit kumakain na siya, tinuloy ko hanggang dalawang araw pa po. Yun mga kabakyard, talagang bumalik yung gana ng ating ng ating stag. So pakita ko sa inyo yung stag na nagkaganon mga kabakyard, tsaka kung ano itsura niya. Nakita nyo na rin naman to kanina dun sa ano natin, sa pagpapasilip natin sa mga stags natin mga kabakyard. So rotate ko lang yung camera.
Eto mga kabakyard yung ano, yung sinasabi ko sa inyo. Itong Maclean mga kabakyard. So yan. Yan ngayon mga kabakyard, napakaganang kumain na niyan ngayon. Talagang ano, inuubos niya yung patuka. Ang ino, ang ginawa ko muna mga kabakyard, uh, patuka muna ng mga sisiw natin yung pinakain ko sa kanya after niya nung dog food. So one month po din na ganun mga kabakyard, uh, yung binabasa lang po na Integra two. Yun mga kabakyard, hanggang tapos ngayon, so three plus na po yung tinutuka niyan. Hindi ko pa po pinat- pinakakain muna yan ng ano ulit, ng Enerton po yung ating pang maintenance. Uh, para yung ano niya, yung yung gana niya sa pagkain eh hindi ulit mawala kasi baka nagkakaroon ng, alam niyo na, kaya tumatamil minsan, nagkakaroon ng stress. Tsaka ewan ko ba mga kabakyard, hindi ko naman change feeding agad yan noon. Pero sa bagay, pag nakakatikim siguro ng mga hinahagis-hagis natin, eh di baka nagkakaroon din po ng stress sa, sa butchi niya. So, yun mga kabakyard, yun lang yung simple kong ginawang paraan para mabalik yung appetite niya mga kabakyard. Dog food lang, direct, direct subo mga kabakyard. So pakita ko sa inyo yung isa, nga lang kabakyard, nagkaroon siya ng parang ano, ah, hika, hika ba mga kabakyard? Pero ano, malakas din pong kumain. Ito yung isa mga kabakyard, oh. Yan. Yan. Yan, nagkaganon din yan mga kabakyard. Yung ating ano, ganda sana nito mga kabakyard eh, oh. Nga lang, tarong nagkaroon ng ano eh, parang medyo ano, nagkakomplikasyon doon sa baga siguro. Nahihirapan minsan tong ano mga kabakyard eh, huminga. So, pang ano na lang to mga kabakyard, pang sarili. Pero at least, nabalik ko yung gana nila sa pagkain mga kabakyard. Yun naman yung, yun naman yung ano ko, yung tawag dito, goal ko, yung mabalik yung gana nila sa pagkain. Ito mga kabakyard, oh, tingnan nyo. Okay na ulit yung ating ano, cording. Masigla na po ulit. Ang dami na nating hindi, ang dami nating hindi nako-cord. Dahil yun, hindi pa po natin sa kabila, hindi pa po natin nalalagyan ng ano, ng magandang bakod ulit. Kasi nagamit ko yung ibang bakod dun eh, nung bumagyo. Yan mga bakod. Oh. Tapos ito, mga pang-cord na to mga to. Yung puti dito, yung maklin na yun. So, yun.
And that's it po mga kabakyard. Yun lang po yung uh, content po natin ngayon mga kabakyard. Yung tips ko po sa inyo kung paano mabalik yung appetite ng ating mga stags, yung gana sa pagkain. So, yun, simpleng-simple lang mga kabakyard yung ginawa ko mga kabakyard. Ah. Uh, tag dito. Nabalik ko naman sa kanila yung gana nila sa pagkain. Buti na lang sa tulong ng dog food mga kabakyard. So, may nagpapa-shoutout nga pala dun sa mga huli nating, yung huli nating content mga kabakyard. So, check ko lang mga kabakyard ah. Magsha-shoutout po muna tayo ng ilan lang po mga kabakyard. Yo mga kabakyard, uh, shoutout po muna tayo. So, shoutout po kay Rodel Alain, Alain ng Isabel, Isabel lang nakalagay, Isabel Leyte o Isabela Leyte. Basta yun. Shoutout sa'yo, uh, Rodel. So, nagka-chat na rin kami nung dati. Ang gusto niya maka, ano, maka-acquired, makahingi ng mga baby pullets natin. Kaso sobrang layo niya. So, hindi natin alam <laughs> kung, kung paano mangyayari yun mga kabakyard. Pero, in God's will, may ano naman, may paraan naman na siguro may mas magandang paraan po para maka mabiyaya kita ng mga pullets po natin. So, dun din po kay uh, Laking Bukid. So, yun, uh, YouTube, siguro ano, channel lang po yan. Uh, shoutout sa iyo, Laking Bukid. Salamat sa pag pa, panunood at salamat sa pag-subscribe po sa ating YouTube channel. At syempre dun sa mga makakasama ko po sa darating na July eighteen po, yun po, may pa-event po kami dito sa Nagcarlan Coliseum. So shoutout po sa mga aking tropa, kay Udi Sam, shoutout. At kay paring Lucky Bernardo ng L G B Game Farm. So shoutout pare, malapit na rin yung ating palaban, uh, yung ating pa-event. At shoutout din kay paring Joseph Javier, kay Payat, so ng Joros Game Farm. Shoutout, shoutout. So, dyan sa mga subscribers natin na malapit lang dito sa Nagcarlan Coliseum. Yung, syempre, siguro kung mga may mga subscriber po tayo na nakapalibot dito sa Nagcarlan. So, iniimbitahan po kayo sa July eighteen. So, panggabi po yung event natin mga kabakyard. Thursday po siya mga kabakyard. Kita-kits po tayo dun. So, yan mga kabakyard ha. Hanggang dito na lang mga kabakyard at kita-kits po sa next episode ng ating One Backyard. At ang laging sinasabi ng inyong kabakyard, always be happy lang sa pagbibreed at pag-aalaga po ng ating mga manok at alagaan lang yung kayang-kayang suportahan po sa pagdating sa mga pagkain ng alaga natin. Bye mga kabakyard! See you in my next vlog and have a nice day!